Ba't ganyan bigote mo?
May nabago ba? Parang gano'n pa rin naman, ah.
Why is it ano? Bakit Marcelo H?
Marcel, Juan Luna.
Marcelo Juan Luna, oo.
Oo.
Hindi.
Without the talent.
Tuloy-tuloyin mo na, dali.
Ayun. <laughs> Hindi nakapag-ano, hindi nakapaggupit kaya gano'n, oo.
Pwede. Oo. Ay mga tol, welcome po sa isang episode ng Wasak. Kasama natin ngayong gabi, kinakabahan kami ni Jun Sabayton, ang hunyango ng ating panahon,
Huli na.
Yun, oh.
the John of Art, Improv, Imitation, Impersonation, etc., etc., mga kapatid, si Jon Santos.
Mm. Ang
Hello, magandang magandang gabi.
Magandang gabi.
At maraming salamat.
Napaka-genius nitong taong 'to 'no,
Sobra
Oo, tol.
grabe 'to, idol 'to.
naman kayo. Thank you, I think.
Mm.
Na hunyangong...
Bakit I think?
Pero ang ganda ng pagka-describe mo 'no, ang hunyango ng ating
<laughs>
Hunyango talaga.
ano, ganda.
Alam mo ibig sabihin ng hunyango?
Hindi, eh.
Di ba ano?
Hindi.
Chameleon. Di ba?
Oo, yan yung mga 'pag dumidikit sa ibang ano, chameleon, oo.
Chameleon. <laughs> Yan. Chameleon yung mga nagbabago-bago. Ayan, nagbabago-bago ng kulay.
Ang ganda ng set natin ngayon. Di gusto lang naming ipagmamalaki na ang ganda ng bago natin opisina.
Kasi,
Nakakamiss ang TV5.
Sa Novaliches.
Oo, pero ang hindi ko namimiss yung layo nun.
Yung
Nung Spoof, mga 5 taon kami nagpupunta ron.
spoof, oh, yung spoof, oo.
Spoof, oo.
Nung Spoof, with Willie Nepomuceno, directed by Al Quinn,
Ang tagal na nun.
Yun.
mga 4:45 ako umaalis ng Santa Rosa.
Nakalimutan ko sa intro. Di ba, hunyango ng ating panahon, the John of Art.
Oo.
Actually, hindi ko nga alam na nagro-roll na eh.
Oo.
Ayun yung slide
Ayun, oo.
Pinag-uusapan lang natin yung bigote mong parang
<laughs> Ayun, oo.
Oo.
Oh, sige, tuloy mo yung sinasabi mo.
50 pesos.
At ang bida, isa sa mga bida ng classic na pelikulang Tango and Chos.
Yun, Tango
Oo.
Ay, oo, maraming salamat.
and Chos, oo.
Matindi yun.
Hello po sa lahat ng 7 nanood nun.
Kasama doon, idol.
Ayun, oo.
Uy, may cult following daw sa Amerika yon, alam mo ba?
Ay, hindi ko alam
Tango
Tango and Chos.
yan.
and Chos 'no?
Oo.
Thank you. Can I quote you?
Oo.
May cult following yan.
Maraming salamat. Actually, eventually, nakabawi na yata ang Bonanza Films sa kanilang investment.
<laughs> Bonanza ko ano, Bonanza ko.
Kakaulit sa cable.
Bonanza Films.
Oo, oo.
Joey De Leon din yun, tol. Tsaka Tony Y. Reyes ang director nun.
It was the first film.
Galing 'no?
After that film, nagputol ng ponytail si Joey. Kasi sabi niya, magpuputol ako ng ponytail pag meron akong pelikulang hindi naging blockbuster. Or kumita ng less than X million.
Oo.
Oh, it very interesting. I cannot imagine how I could have said no to that adventure na mag-work with Joey De Leon. Pero may halo atang ano, rating.
Joey De Leon. Mhm.
He was expecting general patronage.
Oo.
Tapos hindi nag-general patronage. May nahaluan din na bad press ako kasi may para tinapat nila, galing silang away ni Rene Requiestas. Tapos, ikaw nga ba ang bagong Rene?
Oo.
Eh, hindi pa ako marunong,
Ah, okey, oh. Oo.
Lumaro.
Tsaka parang hindi pa rin tanggap ng tao 'no, na parang may ibang Sidekick si ano, Sir Joey, oo.
lumaro nun. Oo. Oo, hindi ko man lamang natutunang i-distansya ang sarili ko doon sa pa-compare-compare ng ganyan. I came across as obnoxious. Buti na lang naging personal friend ko si Rene Requiestas much later. Or, lahat ng sinabi ko ngayon, erase, erase, erase. Baka naman hindi talaga maganda yung produkto.
Ayun, oo.
<laughs> Pero si Eddie Garcia no ng mga ano namin, patayin si Tanga and Chos.
Oo.
Hanapin sila, patayin ninyo.
Spoof yun ng ano eh, Tango and Cash.
Oo, Tango and Cash, oo.
Oo.
Ako si Ray Tanga Langitngit. Tsaka <laughs> siya si Joe.
At may shotgun pa siya doon sa poster.
Oo.
Oo, hindi ko makalimutan yun.
Pwede pa dati.
Beauty Secret Agents.
Oo.
Freeze, Manay.
Yan, yan, yan.
Make up my day.
Sinabi mo dati na parang hindi ka masyadong komportable kapag wala kang ini-impersonate pag mga ganito. Gaano ba katotoo yan?
At saka buti pumayag siya ngayon na as Jon Santos talaga siya.
Oo.
Well, I know I am in good hands.
Mm.
You will know where to lead me in the conversation.
Mm, mm.
Meron ako talagang stage fright pag ako lang. Pag wala akong ginagaya o maskarang pwedeng sandalan.
Mm.
Kasi pag may maskara ka, di hindi ikaw yun.
Mm, mm.
Isa ka lamang dating Pangulo, na siyempre, ex-president, ex-vice president, <laughs> ex of no honor, ex ng marami.
Mm.
Di ka mauubusan. You can be confident, you can spin.
Mm.
As long as marunong ka mag-aral ng linya, as long as marunong ka mag-base ng costume, sumuot ka sa ibang pagkatao, you're fine.
Mm. Oo, oo.
Mas naninibago ako na, ang tawag doon, vertigo.
Vertigo, oo.
Pag kailangan ako yung maging ako. Pero nagbabago na yan unti-unti.
Nakuha mo
Lately, nag-enjoy akong more and more.
na yung formula. Nakuha mo na yung formula ng labas-pasok dun sa mga characters na yun na mabilis na ano.
Oo, yan ay isang craft na fortunately, tinuro ni Willie Nepomuceno at Tessie Tomas.
Mm. Oo.
Hindi naman siya no psychological disorder.
Oo.
Hindi ako gumigising sa gitna ng
Ayan, nabanggit mo.
Mm.
gabi para lumabas at maglabas ng panyo at nasa si Vilma ako, nasa kanto.
Ayun, oo.
<laughs> Hindi pa naman, hindi pa naman.
Hindi pa naman gano'n, 'no.
Pabili ng pandesal at hotdog.
Oo, not just one, but two.
<laughs>
Paano po yung
<laughs>
pwede po i-share niyo po, paano yung turo nila Willie Nep?
Si Tessie ang focus niya yung loob, si Willie ang focus niya yung labas.
Paano ano sa si Tessie saka si ano? Mm.
Kahit beyond the talent fee, si Willie gagastusin yung kailangan gastusin para makuha yung jacket ni FPJ, yung salamin
Wow.
Art talaga 'no, oo.
ni Pinoy, yung mas lampas-lampas sa budget, iregalo mo lang sa audience mo yung ilusyon at yung magic na ikaw si FPJ, o ikaw si Erap, o ikaw si Nur Misuari.
Wow. Oo.
Nakatulong ng malaki ang kanyang fine arts degree. Ang sabi pa niya, dahil kartunista, gumawa ka ng caricature.
Oo.
Kasi ang gumagawa ng caricature, naka-highlight yung mga markadong-markadong katangian ng tao.
Oo, kilay, yung ano, oo.
Kung caricature niya, o malaking tenga ni FVR, may tobacco, o yung suot sa ulo ni Nur Misuari. Pag ibibili mo na ng damit yun sa mall, ito kasi markado sa kanya, kunin mo to, kunin mo to. Like, you will not do Vilma without the panyo, without the tatlong bangs dito.
Si Tessie, ang laki ng emphasis niya sa storya ng tao, sa journey ng tao. Napansin ko nga na ang Pilipina ang mas madalas mag-monologue. Ang Pilipina ang mapagkwento, ang lola, ang kabet, ang dalaginding. Pag lalaki na imomonologue mo, politiko, talumpati, o lasing, o politikong lasing na nagtatalumpati.
At least hindi nawala yung lasing, no?
Yun ang combination ng dalawa. Oo.
<laughs> Ang kwentista.
Pero hindi na ako umiinom ngayon. Matagal na ako alcohol-free and I like to celebrate.
Yeah.
I'll drink to that.
Yan, yan. Let's drink to that. Let's drink to that.
Hindi rin ako...
<laughs> Ang galing.
Ah, wala na lahat dyan. Pati yung gambling, yung sugar, hindi na... Ay, wala. Pustahan tayo.
<laughs> Ang galing.
Mukhang pag binabanggit natin yung this craft of impersonation, it's not exactly a crowded industry. Parang Trinity lang kayo halos lumalabas. Bakit?
Well, napakasarap marinig niyan.
Bakit ganun? Bakit hindi siya crowded? Bakit konting-konti lang gumagawa nito sa tingin mo?
Ang alam kong outside of the three, merong mga markado sa isa.
Isang, oh.
Merong Pooh, merong Gloria.
Oo.
I have yet to meet somebody na nag-i-enjoy ng iba-iba na sikat.
Pero yung multiple, oh.
I think si Michael V, marami siyang iba-ibang pagkatao pero fictional. Tama bang gamitin na word na fictional?
Fictional naman yun sa kanya.
Yung original na katang-isip na hindi celebrity yung ginagaya. May konting-konti na rin si Paolo Ballesteros, Mariah Carey, nagda-diverse.
Oo, si Paolo.
Pero yung ginagawang career yon na main job niya, wala pa nga. Hindi ko alam. Siguro hindi nila kilala si Willie at si Tessie. Baka yun ang dahilan. Hindi sila na-expose sa magic ng obsessively getting this character right and making it your calling. Kahit na hindi nga ito yung unang gusto ko talagang gawin. Gusto ko lang mag-regular na teatro, mag-musical, Ingles, Tagalog, Shakespeare. Pag nakilala mo si Willie at si Tessie, gagawin mong career mo, out of discipline, gagawin mo na may bago kang character lagi na pumutok sa balita. Kahit ayaw mo.
Kahit ayaw mo.
O kaya siguro konti, kasi iba gusto nila, gagawin lang nila yung feel nila. O yun. Eh, hindi, kung kailangan ng audience mo, dalawa lang kasi yan eh. Point of reference. Sikat, at saka may feelings ang tao sa kanila. Bukod sa sikat ka, may pake ang tao sa'yo. Either love na love ka nila or hate na hate ka nila.
Or hate na hate.
So yung diktador, yung star, yung very, very charismatic, meron akong El Shaldan, si Mike Bulare, pampabango ng kotse, pampabango rin ng kaluluwa, my brothers and sisters.
Wala, oo. Ang galing, galing, oo.
Basta may feelings ang tao towards it. Candidate yan para sa repertoire. Siguro yung daunting sa sino mang gustong gawin career ito full-time. Kasi kailangan lagi ka may bagong produkto. Kung ngayon kahit Medyo namamaga ako ngayon. Kailangan mag-Megan Younghusband. Kailangan mag-Miley Cyrus.
Ayun, kailangan opo, maano tayo 'no, dun sa pinag-uusapan.
Sorry ah, kapi.
Paano po yung proseso nung paghahanda niyo? Paano pwede niyo ikuwento?
Aalamin mo muna kung para saan.
Oo.
Si Ben Cervantes naman na nagturo noon.
May salamin ba? Oh.
Ang bida ba dito sa industriya na ito eh yung direktor, yung aktor, yung writer? Sabi niya, hindi, yung audience. Kung alam mo na kung saan mo gagamitin yung impersonation. Is it for a TV guesting? Is it for a corporate show? Is it for a children's party? Is it... Alamin mo muna kung para saan. Otherwise, alam mo, nakakilala na ako ng napakaraming comedian. Hindi sila nagpapatawa pag wala sila sa trabaho. Pag wala, si Mang Dolphy, hingan mo ng joke yan, mainis lang yan sa'yo.
Oo.
Joey De Leon, De Apo, si Mitch Valdez, si Tessie Tomas, si Willie, pag hindi nakasalang, hindi yan magpapatawa.
Si Jimmy Santos, seryoso lang yun, nakaseryoso lang sila.
So, seryoso yan. Oo, pag alam mo na kung saan mo gagamitin, isipin mo kung anong character ang maiintindihan nila. Sinong character ang kilala nila at may pake sila. Ito ba eh, event ng isang kumpanya, magki-Christmas party, telecom company ito na kailangan kanila para magbigay ng aliw, isasalang ka ng mga 20 minutos.
Oo.
May tema ba yung party nila? Ano daw eh, politics daw eh. O pwede ba ako magpresidente? Pwede ba ako mag-Miriam? Yung presidente, meron ba siyang masasabi tungkol sa telecom? Meron si Miriam ba? Meron pwedeng paggamitan for 20 minutes in a room full of telecom people wanting to have a Christmas party. Ibang-iba sa singer. Sa concert kasi, ang majority nung ginagawa ng singers yata, hinahanap nila yung narinig na nila. Minsan exactly the way. Pag nag-show ang Apo, sana mag-ewan. O si Gary, sana mag-di naman natuto. O sana kantahin ni ganyan yung ganyang kanta. The more familiar it is, the better. Pero kami yata, the more luma, the more dangerous. Kailangan bago, kailangan bago. So, kung sila escape, ang comedian yata, catharsis.
Alam mo ibig sabihin ng catharsis, tol?
Catharsis, hindi rin ano ba yun?
Big word!
Oo. At saan po kayo sarap na sarap na character?
Aristotelian yan, tol. Oo.
Yung
<sighs> Huy, good news ha. Lately, especially after ako nakaka-experience ng ganito, nag-i-enjoy ako ng more and more to be me. Na pwedeng I'm in a suit, a microphone, a brick wall, a spotlight, and an attitude. Pwedeng sasapian ng konti ng boses.
Oo, oo.
Pero kung talaga mag-i-impersonate, ha! Eternal favorite si Vilma.
Bakit, Vilma?
Vilma talaga, oo.
She can talk about anything. She can talk about stardom, she can talk about womanhood, she can talk about motherhood, she can talk about second chances, she can talk about second marriages, she can talk about children, she can talk about politics, she can talk about Nora, she can talk about films, she can talk about TV, she can talk about being an icon, being a star.
Tsaka yung mga diction niya, di ba? Sa Eskinol, how do I look?
<laughs> Oh, thank you so much.
How do I look?
Diyan.
Saka pa yan, tol.
Umiiyak na po kayo eh.
Akala ko bibigyan mo ako ng... Talaga?
<laughs> Hindi, pa, okay.
Kala ko bibigyan mo ko ng ano, mag-aatibi ako. Well, thank you so much.
Iyon. Ah, pwede naman
Thank you so very much.
And syempre sa lahat ng mga Vilmanians, thank you so very much. Andyan, I think nanonood ng mga national Vilmanians, international, intergalactic Vilmanians, segregated Vilmanians, yung Vilmanians na nabubulok at hindi nabubulok.
Iyan.
Kasi yung mga hindi nabubulok na Vilmanians, yun yung mga plastic. But thank you so much.
Ate V, ano masasabi mo sa PDAF ngayon, Ate V?
Alam nyo, hindi ever naging bahagi ng aking experience as a public servant sa Batangas ang pork kasi beef kami.
Oo. <laughs>
Mind you, ha? Don't mind me, just mind you.
Paano pinapractice? Paano po bang ano?
Oh, ang lungkot kasi wala akong kabatuhan.
Paano nang
Minsan si Rene, my assistant. Nakakatawa na ba ito? Nakakatawa na ba ito? Yung assistant ko kasi si Rene, yan ang laman talaga ng AM radio and tele-radio.
Oo.
Siya ang tanungan ko ng pulso.
Tapos Jack, oo. Ayun, no?
He's 46, father of three, nagtatrabaho, gumigising sa umaga, nakikipagsapalaran. He has, in a way, sabi mo, he has less choices. Pero ang ganda ng focus. So iba tumutok sa balita. Iba ang epekto sa kanya ng balita tungkol sa bigas, sa ano, sa pagtataas ng langis. Pero totoo yan.
Sige, tuloy mo lang yung kwento mo. Pakita natin tong si
Tuloy lang. Si Rene, oo.
At mga kababayan,
paring Rene.
Si Ka Rene, no?
Kaya dito, Rene.
noon pa man sinabi ko, sa Maynila, hindi magtataas ang presyo ng langis.
Si Rene, Rene, tanong yan.
Parang hindi ba kasali sa kilusan dati ito si Ka Rene?
Alam mo, sumama ka rito, Rene. Rene, halika.
Sama ka dito, Rene. Ayan.
Ang ating langis ay hindi pwede magtaas ang presyo, lalo na sa Maynila. Dahil pag nagtaas ang oil, susunod na dyan ang powder at ang lotion.
Easy boy, easy.
Yan. Sawang-sawa na talaga si Rene sa lahat ng joke. Narinig niya lahat yan. Pero minsan may request siya, "Sir, hindi niya ginawa yung ano."
Ba?
He has saved me from more trouble than I care to admit.
Ay, galing ah.
Yan ang pumupulot sa akin noon sa labas ng club. Walang t-shirt, puro suka, pupunasan, hihilamusan. Kukwento na lang niya kinabukasan kung anong mga ininom ko, gaano ako nagkalat.
Sir, lasing po kayo, sir. Oo, gano'n. Oo.
But that was, the last episode was 8 years ago before recovery. Alcohol-free 8 years.
So parang
And that's because of Rene.
silent partner ka rin pala ni John, ano?
Rene, oo. At least magaling sa navigation.
Hindi.
Magaling to sa navigation.
Magaling, magaling, magaling na rin sa costume change.
Pero sino?
Magaling magbantay ng performance, magaling mag-oras, magaling mag-cue ng audio.
Ikaw, all around ka pala.
And Killer Tinola! Oh, Killer
Ayun pala.
Anong pinakagusto mong karakter niya na in-impersonate?
Tinola.
So, Juan Flavier. Juan Flavier.
Ah, yung classic pa rin yun, ano?
Oo, yun po. Kaya naman, sinasabi ko, long before the RH bill, nariyan na po ang ating condom awareness campaign, di ba?
Ang galing. Paborito ko talaga si Juan Flavier.
Do it!
Juan Flavier, eh.
<laughs> Sige, sige.
Ganon na siya katagal, ganon
Salamat.
Thank you.
na siya katagal sa akin.
Salamat rin.
I think 13 years.
Ka Rene.
Ang galing. Galing laki niya. Ang galing.
Oo, kanang kamay at kanang bahagi ng aking puso.
Oo.
Yan.
Ayun, oh, ayun.
Nung sinimula mo yung ano, yung first show mo ever, Joan of Art. Parang did you see that as ano, parang isang stage lang towards another evolution mo? Or parang nung sinabi mo, ito na yon?
After that show, I was prepared to retire. Nagla-lunch date ako noon, nagkayayaan kami ni Tony Rose Gaida na mag-aral ng ticketing sa Philippine Airlines.
Hmm?
Manual. Alam mo yung fare computation, three destination. Kasi pwede ka i-ticket sa Cebu, i-claim ng tao sa Manila, pero ang nagbayad na sa Zamboanga.
Mm. Mm.
May yung ganong manual fare computation ng ticket.
Mhm. Wala pang internets nun.
Wala pa internet, oo.
Kami ni... O tsaka pag nag-rebook kami, sticker.
Mhm, oo, tama.
Walang e-ticket. Tsaka ngayon, iPad na ata pwede mo ipakita.
Mm.
Oo.
Kami ni Tony Rose, lagi kaming merong one foot outside the base. To this day.
Mhm.
Oo.
Hanggang ngayon kinakabahan ka pa rin?
If after this last show, oh, lagi akong, siguro masyado akong grateful at masyado pa akong nalulula na binigay pa nila ang
Oo.
Mhm.
ganito katagal na atensyon sa akin.
Mm.
Itong mga mapagmahal nating fans of Pinoy political satire.
Mhm. Mhm.
Mm.
Mhm.
Lagi kong sinasabing kota na, kota na, kota na.
Mhm.
Una-una, ayoko nga umasa. Bakit?
Mm.
Ba't ako aasa? The industry can kick you in the face
Mhm.
Mm.
any day. I have seen it happen to friends.
'Pag hindi ka nila gusto 'no, oo.
Pag hindi ka nag-ipon, pag wala ka nahulugang bahay, pag ang una mong binili, expedition, sorry Mr. Comedian, magsasari-sari store ka after a while.
Mhm. Buti nga, eh.
Which is good. Buti nga kung sari-sari store pa, unless pinulot na lang.
Yung iba wish wish ko lang, 'di ba, yung wish ko lang.
Oo. Lagi akong aware that fame is a vapor.
Mm.
Ang natitira lang talaga sa'yo is presence of mind at as long as kaya mong gawing 2 piso ang piso, okay ka.
Mabilis sumisingaw.
Mm.
So my fulfillment does not really come anymore from being applauded.
Mm, mm. Mm.
A good friend, Enrico Santos, told me in that very, very first show, that very, very first gig, akala ko si star ako, star na ako, star na ako. Sabi niya, "You should be a star in your heart.
Mm. In your heart lang.
Otherwise, you'll go crazy.
Mm.
Hahanapin mo yan. Diyan nag-uumpisa lahat ng pag-inom, pag yung di ka makakope, napakailap ng tagumpay."
Hmm.
Shh.
Mhm.
Si Tessie at si Willie rin nagsabi, kailangan buo ka.
Mm.
So mawala lahat bukas, feeling ko okay ako.
John, ano yung isang character na ginawa mo na hinding-hindi mo na uulitin at bakit?
Una-una, part ng aking mga tanggap, eh mga pakopya ng mga pribadong pamilya o pribadong korporasyon ng mga amo nila.
Ay. Oo. Oo, gano'n.
Hmm.
<laughs>
Well, nagbabayad naman sila ng tama.
Mm, mm.
Binibigyan ka nilang CD para ano,
Binabayaran nila yung abala.
Oo.
oo.
May CD, may interview, may costume designer, may prosthetics, may ganyan. May mga ganong klaseng gig
Mm, mm.
Oo.
kung saan kailangan mong bigyan buhay ang isang tao one time only
Uh-huh.
Na hindi oo.
kasi yung nanay nila, yung CEO nila, magre-retire.
Oo.
So biglang, ay, may lumabas na ganyan.
Mm.
Madalas, I'm sure madalas maimbitahan si Willie for that.
Mm.
Parang ang hirap pag-aralan nun, instant, eh.
Pero
Parang
as far as yung celebrity ginaya na ayoko nang gawin ulit, mahirap sabihin kasi baka lumabas na naman sa balita. Malay natin, Rene, lumabas na naman si Senator Flavier sa balita. Kailangan mo bigyan buhay, whether you like it or not. Hirap na hirap ako kay Rosanna Roces.
Bakit?
Hindi ko mahuli yung accent. Kasi meron siyang, may alon yung boses niya.
Oo. Oo.
Galit na galit ako, hindi ko makuha yung boses.
Eh, yung ano nga, eh, oo, hirap, ah.
Ito si Basana Roces, di ba?
Hinabol ko, oo, si Basa, hinahabol ko yung punto, hindi ko talaga, pero you can hear it in your head.
Basara Roces, oo.
Oo, pag pinanood mo yung mga pelikula, Ligaya ata, eh, papangit.
Tsaka yung medyo may twitch siya.
Ang papangit, papangit niya. Yung
Ah, parang dito
Oo,
ganun, meron siyang alon.
labas, lumalabas ang ilong.
Tsaka may konting gano'n yung ano, eh, yung <laughs>
Oo, papangit niyo. Hindi eh. Pero doon ako galit na galit. Hindi ko makuha yung punto.
<laughs>
And yet, how far can you go sa damit, di ba? Bathrobe, ano, eh, iba-iba itsura niya sa iba-ibang pelikula. Yun, that was a challenge.
Sa tingin mo ba, pag nakuha mo yung internal element, madali na lang yung physical? Ano yung mas dapat makapture mo doon? Or
Isa lang, pwede na. Minsan hindi ko kamukha, hindi ko kaboses, pero hayop, alam na alam mo yung storya.
the other way around?
Nakahawakan mo sila. Si Nanay Juning, hindi ko masyado namang nahuli yung pag nagpapayat ako pero hindi ko makuha.
Mm. Oo, pero oo.
Yung sayaw,
Hindi rin, oh.
hindi din naman siya masyadong tinatampok in full dance routine.
Oo.
Pinag-uusapan niya.
Na
Yung punto, kahit isang Bisaya lang naman na bibisayain mo ng konti, na may kunting alon na gano'n, na may kunting paos, but not as well as Pokwang.
Mm.
But the journey, maliit pa lang si Manny, hindi ko alam kung paano ko bubuhayin yan kasi mag-isa lang ako.
Oo.
Ano, nagkakaliskis lang ako ng tuna sa Jinsan. Ano, ay, walang kaliskis ang tuna?
Wala.
Mas mahirap yun.
<chuckles> Di ba?
Wala akong pang-breastfeed. Hindi ko ma-breastfeed si Manny. Pina-breastfeed ko, walang lumabas. Ah, matanda na kasi ako na pinangaroon siya, powder milk na lumalabas. Ginawa ko, dinala ko sa kalabaw. Nanay ka eh, pag nanay ka talaga, gawin mo paraan. Dalhin mo sa kalabaw, straight to the source. Cut the middleman. Doon siya mismo pinadidi ko doon sa kalabaw. Nagalit ko, sinipa ng kalabaw. Kaya ganyan na itsura ni Manny. <laughs> Pero imagine yung pain ng nanay. Kahit di mo kamukha, sinasabi mo lang nga na naka-t-shirt.
Oo. Oo.
Pero yung journey, eh, sinong nanay ang hindi makaka-relate dyan? Sinong nanay na nagtawid na saan ako kukuha ng pampakain sa anak ko bukas?
John, huling tanong. Kunyari, paano ba?
Gusto ko pa, ang dami pa sana.
Kunyari, papanaw ka na bukas.
Huli na.
Ano yung gusto mong huling hapunan mo?
Oh my gosh!
Ang sarap nun, ah.
Kalyos. It takes me
Kalyos talaga, no?
Galit.
back to afternoons with my father.
Mm.
Sa akin kasi, sentimental ako kumain eh. Pag nanay ko gusto ko hanapin, order ko munggo. Pag tatay ko ang namimiss ko, kalyos. Na niluluto sa Santa Ana, Manila ng kanyang mga kapatid at ng kanyang nanay nung araw pa.
50 years nang nalalasap ng, kasi kaka-50 lang ng mag-asawa eh. 50 years nang kasal ang magulang ko. Callos in Santa Ana, Manila, in my lola's house. Callos in Manila Polo Club. Pag, alam mo yung sinama ka sa office ng tatay mo?
Sosyal.
Oo.
Sinama ka sa office, ikaw lang, hindi iba mong kapatid, ikaw lang.
Ikaw lang, oh.
Pero may break siya, may meeting siya, sinama ka sa Manila Polo Club.
Siya yung inano, no?
Tapos bored na bored na siya sa order niya kasi yun lagi. So alam mong ritual. Parang, di ba Nick Joaquin?
Oo.
Callos and San Miguel Beer? Ako, Callos takes me back to being alone with my father.
Di ba?
Callos. Yung ano, yung may gano'n ha, yung may lagkit factor dito kasi gumamit ng pata ng buntol.
Akala ko yung, oo. Yung matagal pinakuluan talaga.
Callos.
Sarap nun.
Parang nagtatakam ako. Tsaka tinola ni Karen eh.
Oo.
Tinola. Oo, tinola ni Karen eh. Totoo.
Alright.
Pero hindi sila bagay eh. Callos siguro parang sopa de ajo. Ano yan, o molo.
May tinapay. Ayun, maraming bawang.
Oo.
Tatakam na ako.
Yan, mga bayaw, ah.
Sige, kain na tayo.
I'm a sentimental eater.
Kaya mga bayaw, ah, ang hunyango.
Ang hunyango ng ating panahon, mga kapatid. Jon Santos.
Thank you. Maraming salamat.
Hindi natin, ito, hindi ko na pinagpa-practicean mo lang yung psychiatrist mo para ibang
Thank you, John.
Hindi.
audience. <laughs>